Hindi kasi nila alam yung constructive criticism para ka lang nag-explain sa mga 3 years old. Yeah, well, wag natin sukuan yung mga 3 years old kasi sila po yung ano eh, pag-asa ng ano, <laughs> ang mga bata ang pag-asa <laughs> ng kinabukasan, sila po ang future. Kahit overweight binabash, nung nanalo, ano ba balik nyo? Kung overweight binabash, nung nanalo, ano balik nyo? Boss, ako, hindi ako nambabash sa kanya ever since. Nagki-criticize ako at saka constructive criticism. Magkaiba po yun. Baka ibang tao yun. It's not me. No, so, balikan mo pag may nakita ka na isa na ginawa ko yan. Balikan mo ako ha. Golden Norong ha. Gears Venture Powcast, you will be missed by some underdeveloped people once you will be in the same level at par like Quinito Henson and Seth Sarmiento. Oh, thank you so much. Maybe, maybe. You know, I just have a different journey. Siyempre, yung journey ko, I have to go through this because essentially naman, nagsimula naman talaga ako as a vlogger. So, minsan, I cannot be too professional in my approach because marami po, it's like cyber jungle. I don't know if you, di ba may naririnig kayo, concrete jungle, yung Manila, yung New York, concrete jungle. But ito po, yung natin, yung ating pong social media is as a cyber jungle. So nandito po, marami po dito mga ahas, marami po mga unggoy, may mga tigre, may mga buhaya, no? So kailangan laban ka talaga dito. Kung hindi ka lalaban, di ka mag-a-adjust, di ka tatagal. Okay? So anyway, salamat Gears Venture. Thank you so much again. Mr. Chips, hindi naman sinisira ni Pau ang Casimero Brothers. Ang sabi lang si Pau, katotohanan, yung tunay na kaibigan dahil nga kay Pau, nakilala ko si Alas at nilibre rin ni Pau nandun na halagang 20K. Mr. Clips talaga. Oh, at talaga namang hindi na matanggal-tanggal yan, ano? Mahilig kasi talaga.